Sigaw.
Ito po yung aming hanap buhay. Tayo po ay magluluto ng kikiam sa araw-araw.
Ganito pagluto ng kikiam guys, nilalagay sa kawali yung mantikang mainit. Halo-haloin hanggang sa mamaga at matotoasted. Katapos ready na para maya-maya ng konti kain.
Stop.
So guys, kailangan kumayod. Gawa ng may binabayaran na tubig, ilaw, kuryente. Tubig, ilaw, kuryente. Na pinapaaral. Kaya kahit pagod, sige pa rin. Laban pa rin. Bawal ang pahinga guys. Kasi kung magpahinga tayo, wala tayong makain. Walang baon sa school, yung mga chikiting. Kaya kahit lang guys, hanap buhay basta marangal. Di bali pa unti-unti.